Hey guys, good morning. Umpisa na naman tayo ng uh, jogging-jogging. Para mapalakas ulit. Ay, lalo na ng bakasyon. Whew. Ito medyo may kainitan pa rito. Sa uh, dating uh, anuhan, jogginganan sa P F M C. May pahad pala. Yan guys, oh. Tabing highway lang siya. Lawak ng paikot. Ayan. Isang ikot lang, okay ka na rito eh. Para kung makadalawa ka, medyo tama-tama talaga yan. Mamaya, isang ikot na ako, medyo mainit pa, mainit na. Okay guys, thanks for watching. God bless you all. Babush!